Magpa-park lang sana ako ng motor. Nakita ko si tatay na para bang nangangailangan siya ng tulong.
Asa may na daw tanang biring. Di pod.
Ini yung sprocket, yung bearing sprocket, yung kanang lalom.
Nalaman natin mga kagulupid na inutang lang pala ni tatay ang sikad-sikad.
Mo ni sikad-sikad.
Ang tahan eh.
Itinanong natin kung magkano ang sikad-sikad at ito ang sagot niya.
Nueve mil.
Ang nuwebe mil sa aming lingwahe ay nine thousand. Wala tayong nine thousand mga kagulupid. Kaya tinulungan na lang natin si tatay na mag-ayos ng sikad-sikad niya. At sobrang tagal namin ikinabit ang gulong sa puntong inabot kami ng gabi.
Natuyok ra.
Tuyok tuyok ra.
Okay.
Pansamantala na lang namin ikinabit ang gulong at sinamahan ko si tatay kung saan siya magpapahinga. Nalaman natin mga kagulupid na dito lang pala matutulog si tatay sa kanyang sikad-sikad sa tabi ng tindahan. Hindi lang ito nagiging hanap buhay ni tatay. Ito rin ang nagsisilbing bahay niya.
Water ko balik ka ako di mga alas otso.
Sinagot natin mga kagulupid lahat ng mga gastusin at pagpapaayos sa sikad-sikad ni tatay.
Okay na, okay na.
Aalis na sana si tatay dahil maayos na ang kanyang sikad-sikad. Subalit,
Ako yatag nimo. Ayo.
Napag yun.
Oh.
Ay, lami sa kong tsinelas bay.
Oh.
Isulod na ko ni.
Sa man ang kan kani, esperanza man ni. Kani.
Para di matangtang. Salamat jud kay blessing jud kay kas Ginoo nako karon kay matawa jud ko magdahom nga naay moduol nako kang bang nako.